Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Galing ah.
Habibi na kinibigin ng bahong apuday.
Lap talaga, sir.
Pre, thank you. Hindi mo alam kung paano mo ako napasaya. Simula na dumating ka.
Wala na siya masabi.
Ano mga babae? Uy! Hilinga! Akala nila walang tao. Grabe ang buhok sa kilikili.
Matindi.
Uy! Ano? Ang ginagawa niyo, nagpark lang ako.
Ay, nako.
Papasok na sabing. Bisa mo.
Tangina sinot pare, ang dami mo oras. One, four, two hundred twelve.
Uy!
two hundred twelve minutes. Ilan na ba yun? Higit apat na oras na.
Marami tayo.
Pwede ka ma-interview? Anong naamoy mo na hindi maganda ngayong Bangus Fest twenty twenty-five?
Wag ako, nahihilo ako, high blood ako, ang dami-dami mong tinatanong.
Nako.
Huwag mong subukan.
Tagot.
Masisira ang buhay mo.
Ano yan?
What?
Mm, tama likod.
Sorry, sorry.
Yung akala mo mawawalan ka na ng kidney.
Puting van. Parang pa talaga. Wala ka. Ay! Lagot.
Manggain mo na yan.
It's a prank.
Sakit ang pwede mong makuha kapag kinagat ka ng lamok.
Mm. Tinggi.
Rabis!
Sige, nakabidyo ka. Sagutin mo kami, nakabidyo ka.
Kulit naman eh, sabi paglalabas eh, isasakay pinto eh, baka lumabas yung aircon eh.
Ayan, lumabas na nga.
Ayan na, nakalabas na.
Alam mo, di ka mapatulan ah.
Pwede niyo po shoutout yung mama ko.
Shoutout po sa mama niya.
<laughs> Yun lang.
The power ng lumpia. Ah. Ingay mo kasi. Yan tuloy.
Sa kapunta to the moon. Road trip.
Wala ka.
Ayan na. Ang mga huli.
Andyan na.
Takbo. Ayan
Wala na. Sira na yung motor mo.
Ayan na.
Ginagawa mo.
To the moon. To the moon.
<laughs> Hindi kinaya. Yay! Alay ang multo. Ah. <laughs> Wawa naman. Oh, mauuna pa siya eh. <laughs> Mas maunang may libing.
Hindi, ito. Clutch, sabay brake. Brake. Dahan-dahan ha. Sige, clutch. Okay, tapos brake. Tapos
Eh, turuan siya.
No, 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 no.
Ay, nako. Wala ka!
Pustiso, sige.
Tunay na kaibigan ang pupulot ng postiso.
Oh no!
Kakaya naman. Alo, grabe. Panalo. Kakasiyan. Wala ka!
Mama ka sa amin. Mama ka sa amin.
Wala ka. Dinukot.
Andar ko, konti lang, konti andar lang.
<laughs> Yung dinukot, siya pa yun. Nag, nag-direct.
Kailangan. Bayad pala.
Bayad. Bayad daw. Bayad muna.
Bayad na na po ba?
Bihira prank. Ala, huli ka. Na-booking tuloy.
Ito ang napapala ng kaka-Shopee. <laughs> On mo.
Okay naman. <laughs> Naglibaran. Kapira. Shopee po nga. Kas T V.
Ma'am? Saan po kayo?
Ano, dito ako?
Ma'am, ba't nandiyan po kayo?
Dito ako naupo.
Ba't kayo naupo dyan, ma'am?
Ay, masanay ako dito. Lagi kasi ako nag-F X eh.
Ha? Hindi, ma'am, di naman tayo F X dito ka sa loob.
Dito ako, okay lang ako.
Nasala sa F X. Kakaiba.
Excuse me. What's your nationality?
Half Chinese, half Filipino.
Half Chinese? Sure? Sige, anong Chinese ng five?
Cinco.
Cinco.
Di ka na, kain na.
Ano ulam pa?
Gulay, ang pahaba ng buhay.
Gulay na naman? Sa bahay Puro lang tayo gulay, pati ba naman dito sa karinderya gulay? Subukan kaya natin kumain ng karne, baka di na tayo mamatay.
Nako, nataltal. Sabag ka dire. Maguya.
This guy.
You're Indian?
Yeah. What's up?
Ah, ay magbata yun.
Uy, balik natin ito. Wag na. Ito kasi ako, pag may hinahawakan, hindi ko na pinapa...
Ano pa kasi yan?
Daladala ko po yung songbook.
Dala niya yung songbook.
Ba't naiyak ka?
Naiyak na pala yun.
Kulang pa ba? Ha?
Isa rin to.
Ano ba yun?
Kulang pa ba
Ginawa ko naman lahat ah.
Sorry na.
Ay, madrama.
Kulang pa ba to? Yung ginawa ko sibuyas.
Bilis ng takbo. Wala ka ano yun? Hindi naman para mas mabilis pa sa motor. <laughs> Alamat ng pinakamabilis na doktor. Laging alerto. <laughs>
Tarayin sa'yo one thousand, ma'am.
Ang laki naman ng pera niya. Nagulat pati.
Oh no!
Nako, lagot. Baka hindi niya naman sinasadya.
Aray ko!
Aray talaga.
Kalau kay sugayam timan nga nangina Justini daktatay nga sinigang nga bangus ni paparupada kanya kanangina tiluya one twenty. Nga meten kahit kulang mo.
Kala mo daming laman eh, no? Hangin lang pala laman. Ay, nako. Hindi pa nangalahati, oh. Ah. Loaded talaga sa hangin. Mm? Kala niya helicopter.
Mm.
Bakit?
Gogo.
Gogo. Gogo ka, mama. Ano yun?
Sabi ko, mami.
Sarap ngayon. Gulat eh.
Diba ka?
Dumiretso. Ha. Sino ka ba?
May bakla.
Meron po.
Saan yung bakla? Saan yung bakla?
Ito po babae dito.
Lalaki ah.
Tomboy meron.
Wala pa sir, ako pa lang.
Siya pa lang daw.
Tanga, wala pa!
Hmm. Ba't nga ba kasi may ganyan? Para saan yan? Ganyan pala dapat. Hilig magnegosyo. Bobo naman sa mat, sabi.
Ang galing! Ang galing!
Kinalkyo pa. Kinilodya talaga.